Kapag umuulan, lagi tayong tinatamad na mamalengke. Kaya itong ating recipe ay tamang-tama sa panahon ngayon. Napakadali, simple, at pasok na pasok sa budget. Tara, simulan na natin! Ang kakailanganin lang natin dito ay dalawang pansit canton, tatlong itlog, at iba pang mga tira-tira nating ingredients. So dito ay magpapakulo lang muna ako ng tubig. O, di ba wala? <laughs> Dudurugin ko lang ng bahagya yung ating pansit canton. Sabi sa instruction, three minutes natin ito pakukuluan, pero two minutes ay okay na. So ilalagay ko na rito yung ating uh, pampalasa dito sa ating bowl. Okay, haluin lang muna natin. At ito yung mga tira-tira nating gulay. One small bell pepper. At na ating half can ng corn, kernel corn. Yan. So, halu-haluin lang natin. two minutes lang. So, patayin na natin ng apoy. Okay, haluin lang muna natin para hindi masyadong mainit. Itlog. Paminta. Mga tingi-tingi. <laughs> At ang ating tira-tirang cheese. O, diba? Literal talaga ng mga tira-tira namin dito sa bahay. Guys, ang mapapansin nyo, medyo mahaba-haba pa yung uh, noodles natin dito. Pwede nyo naman yung gupitin pa or hindi na. Oil. And now is done our tortang pansit canton. Aba, syempre bago tayo magtikiman portion, ang tanong ni Mami Shirley, anong klaseng pansit ang ginamit natin ngayon sa ating paggawa ng nakakatamad na panahon ng napakasarap na ulam? Syempre, ang inyong sagot sa comment box section.
Sa mga nahihirapan na magdesisyon or magplan ng inyong meal kapag umuulan, ano pa kaya po pwede natin gawin ngayon? Pakicomment naman sa comment box section para marami tayong malaman or magawa. O, di ba? Napakadali. At uh, kahit ano mga gulay na po pwede natin ilagay dito katulad ng repolyo, carrot, patatas, at uh, kahit ano pa. O, di ba? Napaka-easy and quick. So, ayan po guys, maraming po salamat sa inyo lahat ng ating outro. Keep safe, be healthy, and be happy. Bye!